Isang mapagpalang gabi na naman sa inyong lahat, mga kasyokoy. Ito, balik adventure na naman tayo. Panibagong gabi na naman tayo, makipagsapalaran na naman. At ito ang una nagpakita, Danggit Bahura. Maganda agad ang sampol natin. At ito ang pangalawang tagpo, Talagbago. Mukhang maganda yung napunta natin na bahura. Yun, sapul. Ayun at tinamaan. Sana tuloy-tuloy na ang ganitong klaseng isda, magandang klaseng isda. Para magaganda ang dilensya. Para may pambigas na naman. At yun, hanap na naman tayo panibagong papanain. Oops! Danggit! Siyete yung danggit na original. Yun, sapul! Thank you Lord, magandang klaseng isda ang natagpuan natin. Sana makabalatan tayo sa parting unahan. At ito, lapu-lapo. Yun, sapul! Ayos! Nakalapu-lapo na tayo mga kasyokoy. Kahit madumi ang bahura, labas ang isda. Sampado dito sa bahura. Ayan, kung napapansin ninyo, marami nang halaman. Ang tawag dyan, guling-guling. At dito may napapansin ako isda dito sa may corals. Iikutan ko. May napapansin ako kanina dito isda. Nasaan na kaya yun? Wala. Nakasuot yata. Nasaan na kaya yun? Nakasuot mga kasyokoy. At yun, hanap na lang tayo panibago. Ito, talagbago. Sapul ka. Yun, sapul. Gitik. Ah, sintro. Hindi siya nakagalaw mga kasyokoy.
At dito tayo. Oops! Yun, alatan! Masarap na alatan to. Pang-ulam ka. Ayun, sa pool. Ayun, at nakuha natin. Masarap itong sinasabawan. Lalagyan ng kamatis. Sinisigang. Balatan, kupapa. Ito. Tapasan, yung surana laki. Yun, sa pool. Uy, nabungaw. Ulit. Hindi lumampas yung pana ako, pero nabungaw siya. Yun, sa pool. Ayun, at nakuha natin. Walang lawas na balatan at kupapa. At yun, hanap ulit tayo ng panibago. Madumi ang bahura. Ops! Timbungan, yung may balbas. Nakasilong doon sa may bato. Ayun, sa pool. Yun, nagitik. Nasintro. Ayan mga kasyukoy, malalaki na yung manitis. Talagang madumi ang bahura. Maraming halaman. Ops! Talagbago. Lagata ka. Ikutan ko muna at baka daplisan. Mahirap na. Yun, sa pool. Mayroon pang isa. Kasa. Dalawa mag-asawa. Yun, sa pool. Ayun, at nakuha natin parehas. Malalapad na ang talagbago dito sa bahurang ito. Yun mga kasyukoy, nakaitlog na sila. At yun, hanap na naman tayo panibago. Ito, bulgan or matampusa kung tawagin. Ang tawag sa keso nito, bigan kung tawagin nila. Natago sa damo. Ayun, sa pool. Ayun, at nagitik. Mahilig talaga magsuot-suot ito sa mga damo-damo, itong matampusa na ito. Oops, wala. Oops, andun, talagbago. Dalawa. Sa pool ka, dubol. Op, gawin ko muna. Ayun, sa pool. Ayun, at nakuha natin yung dalawa. Isang pana, dalawa kagad. Malalapad ng talagbago dito talaga sa bahura.
Ito. Dalagang dagat. Ayun, sa pool. Nakatanggal pa. Ulit. Pasisiguruhin ko na. Yun, sa pool. Uy, nakatanggal na naman. Ulit. Ayun, ayun, tinamaan ka na. Hindi ka na makakawala dyan. At yun, hanap na naman. Wala. Oops, na ito. Nasa may parteng butas. Ayun, sa pool. At nasaan pa kaya mga kasama nitong dalagang bukid na ito? Pakita na kayo. Oops. Kala ko kung ano na. Hanap uli. Iito yun. Ito, kanuping. Lagata ka. Yun, sa pool. Malapad na rin yung kanuping. Thank you at magandang klase yung natagpuan nating isda. Walang balatan dito sa bahurang ito. Kahit ko pa pa, wala. Palibasa, madumi ng bahura. At dito tayo sa may parting butas-butas. Wala. Magandang klase yung mga bato, mga kasyukoy. Ito. At dito lang para sa tagiliran. Yun, sa pool. Dalagang bukid. Isda lang sumampa dito sa bahura. At ito pa, talagbago. Walang kasama. Sulo-sulo. Ay, buntis. Huwag yan, hindi ko yan kukunin, buntis. Hanap na lang tayong panibagong papanain. Dahan-dahan lang ng langoy. Ito, danggit. Yung original na danggit. Yun, sa pool. Danggit or balawis kung tawagin. At yun, hanap na naman tayo. Uhoy! Talagbago. Lagata ka. Yun, sa pool. Dalawa. Kala ko isa lang yun, magkasusun pala. Ayos, kwartang linaw na ito. At ito, talagbago. Oops! Uy, yung isa pa. Ayun, sa pool. Asa na kaya yung isa?
Pasuot na. Ayun, sa pool. Ayun, at buti na lang at nakuha pa natin. Uy, nakawala pa. Nasaan na kaya yun? Sayang, nakasuot. Yun mga kasyokoy. Siya na ito yung unang baltaw natin. Ayos at naka puno pa tayo sa silo. Alas gisang puno kami sa silo. Kwartang linaw na ito. Bawi na tayo sa puhunan nito. May papartihin na tayo. Pero may isang dive pa kami. Mahanap kami ng bahura dyan sa malapit lang. Yun mga kasyokoy. Hanggang dito lang muna ang ating dive. At mahanap pa kami ng bahura dyan. Yun mga kasyokoy. Abang-abang lang.